So, ayan. Um, nandito po kami uh, sa sikat na kainan ng palabok sa um, Quiapo. Nandito, kuya. So, susubukan po natin itong uh, sikat na tindahan ng palabok. Ang pangalan is Palabok ni Tisoy. So, nakita nyo po yan na. So, ayan. Dito sa Maynila. So, ang tindahan Palabok di Tisoy. Yan po yung pangalan. So, i-vlog po natin ito. I-video po natin. Titingnan po natin sila kung ano po yung ginagawa nila is um, pumipila sila. Pero in fairness, mabango. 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 Pumila ka dyan. Nagre-record ako. Okay, so, ayan, may nakapila. May nakapila rito. Pwede bang mag-order ng halo-halo? So, nandito kami, pipila kami sa, ayan. So, pipila kami dito kasi ah, napapanood lang namin ito sa, sa vlog ng mga sikat na mga vloggers. So, ah, subukan nga natin para malaman natin kung talagang masarap nga talaga ang palabok nila rito.
Kuha ka pa isang upuan dyan, no? Tat tatlo lang yan eh. Hindi, pumila ka nga dyan.
Ikaw na!
Hindi, kukuha ko isang tangko. Hindi naman.
Hmm. Bumalik ka rito. Ah, subukan natin. So, may pila, oh. Mamimili tayo. So, may mga kumakain na rin dito. Oh. Mm. Parang masarap nga tingnan, no? So, may mga kumakain na sila. Doon sila. So, hindi lang ano, ganon ka ano, pero uh, mukhang masarap. <laughs> So, mm. So, ayan. So, may pila. So, may pila sila. O, tingnan mo.
Kano ba yung pala?
Hindi ko alam. Huwag mo nang tanongin. So, nakita mo, nagpaka-box.
Oo, wag na. Basta ano na isang libo?
So, nakita mo, ah, nagpaka-box na yung ano.
Ano ba isang libo? Ano?
Pumunta ka na doon. So, yung isang serve nila, yung isang order po nila, ah, mukhang hindi kayang ubusin. Ah, hindi lang pala ito sa, dito lang sa bungad. Meron pa pala doon sa loob, oh.
Hindi na, dito tayo.
Ha? Tingnan mo sa loob, oh. Mm-mm.
Kami.
So, ayan, oh. Ah, so, ah, sikat pala ito na tindahan ng palabok dito sa loob.
Ito yung Jolly Dada. Ito ba yun?
So, sa loob pala mayroon pa siya. Ayun, oh. Ah, doon naman sa loob, Jolly Dada's Eatery. So, Jolly Dada's Eatery, the original palabok and halo-halo since nineteen forties. So, matagal na pala itong ah, palabok na yan.
Kasi yung, hindi kaya maano yung speaker doon, manakaw?
So, matagal na palang tindahan. So, i-check natin. Parang ang sarap kumain.
Hindi kaya mawala yung order doon? Yung, ano, yung speaker?
Wala naman siguro. Buhatin nila kung gusto nila.
Hindi doon na lang si Kuya mag-ano.
Hmm. Doon na lang pakainin si Kuya sa sakyan. So,
Pare, apat na palabok may dito na wala. Kaya magkano yung ganyan?
hmm.
Apat.
Eh, kasamang ano yun, litson?
Kasama na yun dito.
Sila po.
Halo na raw yun.
Oh, sino na? Sino na? Sige, ito na ako, ito na ako.
So, ayan. Parang busy sila.
Apat kami, apat na halo-halo. Sa'yo na yung halo. Yung halo-halo.
So, ayan.
Apat. Apat na palabok, apat na halo-halo.
So, ayan.
Palabok, halo-halo kami.
Teka lang, teka lang.
Parang magulo. Hindi ba pwedeng bukod yung serve ng ano, yung litson?
Gawa na lang to.
Ah, kawali?
Pahalo na lang.
Ah, ganun. So, ito pala. Ako yung, ako yung kutsara.
Hindi, ayun na, ayun na. Hindi pa naman nakakabayaran na tayo.
Apat po.
So, pipili tayo ng kutsara.
Teka lang po, sandali lang po.
So, so ayan. Kumuha ka na ng kalamansi.
Sino yung una? Ilan sa'yo? Dalawa?
Mm-mm. So, ayan.
Ikaw na ba sunod?
Saan po yung sa kanila?
So, ganun sila. Uh, busy sila. So, ganun pala kanilang ginagawa.
Saan po yung halo-halo nyo?
Isa.
So, nakita niyo yun. Oh. Ang daming sauce. Ganun talaga.
Dalawa.
Sauce, nakapatong.
Oo, oo, ako rin gusto.
Hmm? So, nakikita niyo po, nakakatakam.
Uy, tatlo.
So, per ano ang order nila, per uh, tumbler. Uh, per canister siya. So, naka-ready na siya. Mm-hmm. Mm. Tapos ngayon, ibabalot ni Kuya ganyan. For take out.
Isa pa. Gawin ng lima.
For take out. Magkano isang serve niyan, Kuya?
eighty.
Tao chen lang po, tao chen.
Senta.
eighty. So, eighty daw po per serve ang kanilang palabok. Good for good for one person lang yung ganyan.
Special palabok po. One and a half.
Depende sa takaw.
Ah, pag di mo raw kayang, pag mahina-hinang kumain, pang isa't kalahating tao.
Depende po sa appetite. Depende po sa appetite.
Pero kung medyo matakaws, ah, oo.
Magte-take two ka sa sarap.
Ah, kaya mo raw ubusin yan.
Takes two.
Oo, so ganon. So, ngayon lang namin masusubukan yan.
Lima pa.
Apat sa amin halo-halo.
Bali lima yon. Sige po, gagawin na.
So, ngayon po namin masusubukan.
Pagayanan mo nga limang halo-halo. Bibigyan ko sila ng kopya para alam nila kung sino yung limang halo-halo na una. Ito kay ma'am, not yet, not yet, not yet paid. O cambio, sa is.
So, ganon sila ka ano dito.
Pakihawak ma'am.
Hindi na makapunta doon.
Salamat. Kalamansi. Larga, kambi na lang. Ilan pong palabok?
Apat na palabok, apat na halo-halo.
Kutsara, walang kutsara si ate.
Apat na palabok, apat na halo-halo. No ka rin na kayo, no ka rin na kayo. Saan kayo nakaupo, ma'am? Saan kayo po?
Ayun po kami, ayun kami. Halo-halo.
Bibigyan kita listahan ng halo-halo, ma'am. Pag binigay yung halo-halo, bigay mo yung kopya, ha?
Oo. Teka lang, yan. Mabilis lang po ba yun?
So, pila. Nakita nyo?
Mabilis lang, ma'am, yung halo-halo.
Sa likod, sa likod ko, madaming
Kaya kami apat na
Hindi.
pila na naman. Nakita nyo po yan.
tubig, kuya.
So, kanina pumila kami dito.
Tubig pa po.
Hindi siya gaano.
Eto, ma'am. Halo. Ayan na po, apat, ha?
So, ngayon, pumila na ulit
Apat na tubig din.
Apat.
siya.
Babayaran na namin doon.
Opo, opo. Ganun po ang sistema natin.
Ayan.
Nasaan na? Tatlo, tingi.
Pag titingnan mo yung kumakain, parang nakakatakam. Pero ngayon, masusubukan namin.
Yan na nga, yan.
Kahit na. Take out dining dito.
Masusubukan namin, uh, ano, kung talagang um, masarap nga.
Kaya kami.
Magkakaalaman. So, titingnan natin, magkakaalaman na ang lasa.
Apat na yung dala niyo.
Mm, dagdagan mo yung kalamansi.
Marami dito.
So, dining to, no, ma'am? May apat na mineral ba po kayo?
Hindi po yung tubig na inumin niyo.
Ah, ano po, service water.
Halo-halo.
Wala pang sauce, lalo tatakpan na.
Ano na yun ang tubig? Apat. Kasi.
May halo-halo tayo.
Oo, kaya magtutubig din
Apat po, ma'am.
Ha?
tayo. Hindi, inom tubig.
Same price po yung halo-halo natin and palabok.
Ah, okay.
Ha?
Same price yung palabok natin.
Oo, magkano?
So, bali, six forty lang po lahat yung walo. Ma'am, wag may wawala yan, ha? two, four, seven, cambio, sixty.
Mamaya mag-take out.
Akin na yan. O, halika na, kain na tayo.
Pero wala pang ano eh.
Wala nang puto.
Ha? So, susubukan natin. Makikiraan po. Subukan natin kumain. Sabi ko magkakaalamanan. Susubukan natin yung, um, wala bang ano?
Kuha tayo ng ano ron, service water daw.
Joy, kuha ka ng tissue nila.
Kanya-kanyang serve daw.
Material lang yung sa...
Nang, hindi, kuha lang tayo ng tubig eh.
Ano na lang, sanay ka naman dyan.
Baka mo, oh.
Bumili ka na lang ng soft drinks. Huwag na tubig, di ako matubog.
May halo-halo tayo eh.
Ayaw nga pala. Ayaw nga. Oh, sorry, sorry.
Mamaya na lang yan, oh.
Ba naman, mga bato naman to.
Joy, tissue na lang. So ngayon, susubukan natin kumain. Na,
Sanay naman yun.
<laughs>
Sanay naman yun.
ayan, so, ay, against the light.
Available pa lang po natin, may yelo, wala pa pong halo-halo.
Oh, mais con yelo na lang. Mais con yelo.
Mais lang available, kalma.
Mais na lang.
Wala pa nga halo. Walang pa ingredient eh. Niluto pa po, mais pa lang po available. Bago halo si mais.
So, ayan po. Susubukan natin. Dito nga kay Pres. Oh, para kasama ka dyan, Pres.